Pumunta siya sa Canada, daladala ang pangarap ng magandang buhay, lalo na sa lima niyang anak na puro kalalakihan. Subalit ang pangarap na iyon ng 41 years old na si Arceli Luwagan ay gumuhong lahat ng matagpuan ng wala ng buhay nitong katawan. Makalipas lamang ang halos anim na oras matapos nitong lisanin ang kanyang pinapasukang printing company. Sa ginawang investigasyon ng mga pulis ay nagawa pang makuhaan ng ilang mga huling sandali sa buhay ng Filipina. Paano niya sinapit ang karumaldumal na kamatayan? Sino ang salarin? Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para manotify kayo pag may mga bago tayong upload na videos. Himik at mahiyain. Larawan ng isang Filipina. Ganyan nila ilarawan si Arceli Luwagan. Siya ay tubong nagilian Isabela kung saan siya ipinanganak noong 1967. Nang makapag-asawa mas pinili nilang manirahan sa Santa Cruz, Ilocos Sur, kung saan sila bumuo ng pamilya at binayayaan ng limang mga anak na puro kalalakihan. Bagamat nagtapos ng kursong commerce ay hindi sapat ang kinikita niya dito sa ating bansa, para sa gastusin ng mga anak, lalo na nga at nag-aaral na ang mga ito. Kaya naman nilisan noon ni Arceli ang ating bansa at namasukan bilang nani sa Hong Kong. Matapos ang dalawang taong kontrata at may sapat ng pera para makapag-apply sa Canada, ay muli niyang nilisan ang ating bansa noong 2004. Nagtungo siya sa Canada para sa mas magandang opportunity doon, maliban sa naroon ang dalawa niyang kapatid na babae at nakatatandang kapatid na lalaki. Ayon sa report ng OWA, nilisa ni Arceli ang ating bansa noong February 27, 2004 para magtrabaho sa Canada bilang caregiver. Nang matapos nito ang dalawang taong kontrata, ay nawalan na sila ng communication dito. Marahil umano ay direkta na itong na-hire sa Canada. Ang buwan ng January ang pinakamalamig na buwan sa Calgary, isang city sa Alberta na matatagpuan sa kanlurang bahagi ng Canada. January 17, 2008, sobrang lamig sa Calgary at halos lahat ng tao ay nasa kanika nilang bahay. Bukod kasi sa pagpatak ng snow ay tinatayang nasa minus 30 degrees ang temperature sa labas. Ganun pa man ay abala pa rin ang ilan sa mga business establishment sa siyudad. Bago sumapit ang alas 11 ng gabi ay nakatanggap ang 911 operators ng tawag. Humihingi ito ng tulong para sa isang kaibigan na nangangailangan ng tulong. Ngunit sa kasamaang palad ay bigo ito na ibigay sa kanilang exact location kung nasaan ang kaibigan. Maliban sa nasa isang park umano ito sa gitna ng lungsod ng Calgary. Help, please! My okay. friend is in downtown right now, and then he's crying, and then I think somebody's assaulting her right now. Uh, Someone's assaulting her. So she's yeah. rang you, has she? No, he he called my friend. He called my friend, and then he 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 called me also, and then we don't know what to do. Okay, all right. So, so he where is where search, in, where in search, in search in downtown? Okay, do you know the address of where they are downtown? I, I'm sorry because I, I I'm just. I just got nervous, and then he said, "Just he he said he said that he's just in Sears in downtown around downtown." So you don't know where this person is. Ye oh, she is my friend. Yeah, do you know her? She's your friend, but you don't know where she is. She's just... in downtown. Okay, in downtown, but whereabouts in downtown? Uh, around the Sears there. Mhm. Mm Yes, that's the place, she said. And she's rang saying she's being assaulted by... It's because she's working around downtown. mm -hmm. But she said she's being uh, attacked by who? But I don't know because maybe some men because she said they're trying to rape her. Makalipas ang ilang minuto, ay muli silang nakatanggap ng tawag. Sa pagkakataong ito ay nagmula ang tawag sa isang lalaki. Ayon sa kanya ay kailangan ng tulong ng kanyang kaibigan dahil may gumahasa o mano dito. Muli nilang tinanong ang location ng biktima, subalit so hindi rin nito alam ang eksaktong location. Ayon sa kanya ay nasa isang park ito sa downtown Calgary. Calgary Police Emergency. Uh, there's something happening on the 8th uh, Avenue. There's a Filipina lady called me that he needs help in that road. Okay, are you there? I'm not, I'm not there. I'm driving because it's difficult to drive. And he, he said he, there's a guy who, uh, raped her. A, a guy what? Her? I'm having a hard time understanding you. Uh, raping her. There's a guy raping her. Okay. Yeah. Okay, do you know? So you passed by? No, I am the friend of that girl. Okay, so she called you. And she calls me. Why wouldn't right? she call? Does she have a phone number I can call her at? She's in some kind of trouble, but you you don't know where she is. Yeah, she is uh, along the 8th Avenue because she's working at the office of uh, computer there. If, if she was in trouble, wouldn't she call police, though? And she, maybe she do not know where, where to call it, but I'm sleeping. Okay. And she did call me, and I don't know what to do now. What's her name? Ashley. Bagamat nais nila mapuntahan ang biyak babae, ay hindi nila alam kung saan ito pupuntahan. Kaya naman nagdesisyon ng mga pulis na direktang tawagan ng numero ng sinasabing babae na nagngangailangan ng tulong. Subalit hindi ito sumasagot. Kahit pa nga ilang beses na sinubukan nila itong paulit-ulit na tawagan. Muli nilang tinawagan ng second caller na nagpakilalang si Melchor Ayon dito ay natanggap niya ang tawag mula sa kaibigan na si Arceli. Ayon dito ay pauwi na siya galing sa trabaho nang mapansin niya na may sumusunod sa kanyang lalaki. Makalipas ang sampung minuto ay muli siyang nakatanggap ng tawag mula rito. At sa pagkakataong iyon ay humihingi na ito ng tulong dahil sa ginahasa o manusya ng nasabing lalaki. Bagamat hindi alam kung saan pupuntahan ay nagsimula silang kumilos. Nagsimula sila sa tinitirhan nito sa Southeast Calgary, kung saan ay nagawa nilang makapanayamang roommate nito. Ayon sa kanya, ay kasama niya na nangungupahan sa silid si Arceli. Nagtatrabaho umano ito sa kabayanan at natatapos ang shift nito ng alas 10 ng gabi. Kalimitan ay umuwi ito ng bandang alas 10.30 hanggang alas 11 ng gabi, sakay ng train. Bihira itong nalilit sa pag-uwi. Alas dosi na ng hating gabi, isang oras makalipas na matanggap nila ang unang tawag, subalit bigo pa rin sila na malaman kung nasaan si Erseli luwagan. Muli ay tinawagan ng mga pulis ang kaibigan ni Urcelli para malaman kung saan ito nagtatrabaho. Noong una ayon dito ay hindi niya alam ang eksaktong adres, pero kaya niya umano itong ituro sa kanila. Kaya naman sinundo nila ito at nagtungo sila sa lugar kung saan nagtatrabaho si Erseli. Dinala sila nito sa Western Canadian Printing Company. Kinausap nila ang supervisor doon at agad na kinontak ang mga tao na kasabay na Arceli ng shift. Ayon kay Jane, ay umalis si Arceli sa opisina nila ng alas 10 ng gabi. Nang tingnan nila ang CCTV footage, ay nakumpirma nila iyon. Dala ang personal na bag ay nakita si Arceli na lumabas ng establishment ng alas 10 ng gabi. Tumatakbo ang oras subalit wala pa rin sign ni Arceli. Lahat ng mga officers na nakajuti ng gabing iyon ay tinawagan na para mag-search. Muli nilang sinuyod ang kabayanan ng Calgary. Mga parks, eskinita, maging ang malalaking basurahan, subalit hindi nila ito natagpuan. Ang pagbaba ng temperature mula 30 hanggang 19 degrees Celsius at ang pagbuhos ng snow ay dumagdag pa sa paghihirap ng mga naghahanap. Pagsapit ng alas 5.30 kinabukasan, ay muli silang nakatanggap ng tawag sa 911 sa pangatlong pagkakataon. Ang tawag ay galing sa isang babae. Ayon dito, ay may ire-report siyang insidente. Naglalakad umano siya papunta sa bus stop nang makita niya ang wala ng buhay na katawan ng isang babae malapit sa Franklin Station sa gilid ng New Baptist Church sa Calgary. Naglalakad umano siya sa daan na dinaraanan ng mga bisikleta na makita niya ang babae. Hindi ito gumagalaw, nakababa ang kanyang pantalon hanggang sa kanyang sakong at duguan ang kanyang mukha. I'd like to report an incident I was walking to the bus stop this morning and I, saw, I found a dead lady. You found what? A dead woman. Where? In, in Calgary, in Franklin Station. Are you there right now? Well, I'm not there with the lady, but I'm at the station. And you can tell us where she is? Yes, I know where she is. And you are sure she's dead? She's not getting up. Agad na tinungo ng mga pulis ang lugar at binatna nila doon ang wala ng buhay na katawan ni Arceli. Agad na ipinasa ang kaso sa homicide unit at nagsimula sila sa preliminary investigation. Maliban sa katawan ng biktima ay nakuha sa crime scene ng isang cooler at helmet na hinihinalang pagmamayari ng suspect. Ganon din ang ilang fingerprints at DNA. Base sa autopsy, si Arcelia ay nagtamo ng mga malalaking sugat sa kanyang mukha at ulo. Basag ang kanyang orbital bone o buto sa paligid ng mata. Basag ang kanyang ilong at panga. Bagamat ang lahat ng ebidensya ay nagtuturo na si Arcelia ang biktima, ay nahirapan pa rin ng mga investigador na kilalani niyon. Maging ang tatlo niyang kapatid ay hindi sigurado na si Arceli nga iyon dahil sa lubhang pagkasira ng mukha nito. Inabot ang mga medical examiner ng anim na araw bago na kumpirma na ang biktima ay ang 41 years old na si Arceli Luwagan. Nagawa nila ito sa pamamagitan ng finger fingerprint analysis at DNA sample na kinumpara nila sa DNA ng mga kapatid ni Arceli. Nagsimula ang paghahanap sa salerin. Nagsimula ang mga investigador sa natagpo ang cooler at helmet sa crime scene. Makalipas ang isang linggo, pagkatapos ng pangyayari, ay inaresto ang 22 years old na si James Christopher Watchiston sa kasong first degree murder. Si Watchiston ay taga Ontario at nagtatrabaho sa Calgary kung saan ay nakatira ito kasama ang kanyang ama at dalawang kapatid na lalaki. Ayon sa court record, ay pinatay ang kanyang ina noong siya ay 14 years old lamang. Nang magbinatay, na pasama na ito sa ilang kaguluhan at naaresto sa mga minor offense. Kaya naman agad ding nakakalabas. Nang gawin niya ang pagpatay kay Arceli, ay kalalabas niya lamang ng kulungan matapos makapagpiansa sa kasong may kinalaman sa pagnanakaw. Sa ginawang pagdinig ng kaso ay sinalaysay ni Watchston ang pangyayari. Ayon sa kanya, pagkagaling sa pinapasukang trabaho ay nagpunta siya sa bahay ng katrabaho, kung saan sila nag-inuman. Marami na siyang nainom na beer kaya naman naging makulit na siya at nagsimula na silang magtalo ng ilang naroon. Dahilan kung kaya naman ay nagalit ang may-ari ng bahay at pinaalis siya. Sumakay siya ng bus at bumaba sa bus stop sa Calgary Transit, Inatunayan nito nang kuha ng CCTV footage sa lugar kung saan ay nakuhaan nito si Watchston habang nag, nakatayo doon at nagmamasid sa paligid na tila ba mahinahanap hanggang sa makita niya ang naglalakad na si Arceli galing sa trabaho nito at pauwi na. Sa kuha ng CCTV footage sa Calgary Transit nakita ang pagdating doon ni Arceli umupo ito sandali at naghintay sa Transit Shelter hanggang sa umalis ang sinakyan nitong train ng bandang alas 10.22 ng gabi. Kasabay niya ay sumakay din si Watchston sa nasabing train at bumaba sa Franklin Station, kung saan ay muli silang nahagip ng kamera. Nakita ang dalawa na magkasunod na umakyat sa hagdanan ng bandang alas 10.30 ng gabi. Sa huling footage ng kamera ay nakita ang paglabas ng dalawa ng station ng bandang alas 10.36 ng gabi. Mula sa train station ay nilalakad ni Arceli ang tinitirhan. 400 meters mula sa train station ay dito na siya inataki ni Wachestan. Ayon kay Wachestan ay tinawag niya ito, takot na takot umano ito at nakiusap na huwag siyang gagawa ng masama. Subalit hindi niya ito pinakinggan at sinimulan niya itong hubaran at gahasain. Nang matapos ay sinabihan niya umano ito na tumakbo na at umalis. Subalit nagalit siya na makitang may kausap ito sa cellphone. Muli ay nagtugma ito sa natanggap nilang 911 call kung saan ayon sa kaibigan ni Arceli ay tinawagan siya nito ng bandang alas 11 ng gabi. Ayon dito ay may sumusunod sa kanyang lalaki hanggang sa namatay ang tawag. Nang subukan niya itong tawagang ulit ay sumagot ito at sinabing ginahasa siya at kailangan niya ng tulong. Ayon kay Watchstone, ay hindi niya intensyon na patayin ang biktima. Ilang beses niya umano itong tinadyakan sa mukha ng suot niyang work boots. May bakal ito sa talampakan, kaya naman mabigat iyon. Ayon kay Watchstone, ay ginawa niya iyon sa pag-aakala na magkakaroon lamang ito ng brain injury at makakalimutan nito ang mga pangyayari. Matapos ang ginawa ay hindi siya umuwi sa kanilang bahay sa halip ay dumiretso siya sa bahay ng isang kaibigan. Nagsinungaling siya dito na nagkaroon sila ng pagtatalo ng kanyang kapatid at nagkasakitan. Kaya may mga mantsa ng dugo ang suod niyang damit. Nanatili siya roon ng ilang araw. Hindi siya pumasok sa trabaho ng ilang araw. Kaya naman ay tinanggal na siya ng kanilang supervisor. Hanggang sa maaresto siya ng mga pulis. Naglabas ng search warrant ang korte at ito ay agad na isinakatuparan. Nagsagawa ng search ang mga pulis sa bahay ng kaibigan ni Watchstone at mula roon ay natagpuan nila ang ilan pang mahalagang ebidensya. Gaya ng suot nitong boots na siyang ginamit nitong murder weapon. Agad nila itong isinailalim sa forensic analysis at kinumpirma na tumugma ito sa mga marka ng sugat na tinamon ni Arceli sa kanyang mukha at ulo. Maliban sa boots, ay nakuha din nila ang kanyang mga kasuotan na may mga mansya ng dugo ni Arceli ganun din ang ilang personal na gamit na pagmamayari ng biktima. April 2010, si Christopher James Pacheston ay napatunayang nagkasala at hinatulan ng habang buhay na pagkakakulong without eligibility for parole sa loob ng 25 years. Maliban dito ay napag-alaman din ng mga investigador na may mga tao sa Baptist Church ng bandang alas 12.30 at alauna ng madaling araw ng January 17, 2008. Habang naglalakad pa uwi, ay napansin umano nila na may gumagalaw sa damuhan sa gilid ng kalsada. Nang puntahan nila iyon ay nakita nila si Urseli. Sinubukan nila itong kausapin, subalit hindi na ito nagre-response. Nakita din nila na nakababa ang suot nitong pantalon at duguan ang mukha nito. Sa takot ay hindi sila nagsumbong sa mga pulis o tumawag sa 911. Ayon naman sa medical examiner, kung sakali man na humingi ng tulong ang mga ito ng bandang alas 12.30 ng madaling araw, basis sa mga tinamo nitong sugat ay hindi na rin ito maliligtas pa. Ang katawan ni Arceli ay kirinimate at iniuwi sa kanyang pamilya sa Pilipinas. Nagawa namang makakalap ng trust fund ng dating pinapasukan ni Arceli at umabot iyon ng $100,000. Ang pera ay pinadala nila sa pamilya niya sa Pilipinas para magamit ang mga anak niya sa pag-aaral. Nang mamatay si Arceli ay bata pa ang kanyang bunsong anak at binatilyo pa lamang ang panganay. Sa kagustuhan ng matupad ang pangarap ni Arceli para sa mga anak na, ma na maidala mga ito sa Canada, ay sinubukan ng kanyang kapatid, subalit nabigo siya. Bata pa kasi ang mga ito ng panahon na iyon at masakit na alaala -ala lamang umanong sa sasalubong sa mga ito sa Canada. Sa isang interview sa kapatid ni Arceli noong 2015, ayon sa kanya, ang panganay na anak nito ay hindi na nagtapos ng pag-aaral. Ganun pa man ang pangalawa at pangatlo naman ay mga engineer na. Nag-aaral naman noon ang pang-apat at kumukuha din ng kursong engineering. Samantalang ang bunso ay nasa high school na. Bagay na sigurado akong ipinagmamalaki ni Arceli Luwaga. Salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik sa ating mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng salubin at suggestion sa atin po comment section. Sana po ay samahan niyo po ako muli sa susunod pa nating mga episodes. Thank you so much po and see you on the next video.